Ako'y mga
Maraming pangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong ito'y tumatakbo pa lamang sa pagkapangulo. Isa na rito ang kontrobersyal na 20 pesos kada kilo na bigas. Makalipas ang 3 taong panunungkulan, heto at ipinatupad nga nila ang subsidized na 20 pesos kada kilo na bigas sa Visayas. Ngunit nagtagal lamang ito ng isang araw dahil saad ng COMELEC, gawin na lang daw ito pagkatapos ng halalan. Pero naging sentro ito ng batikos sa publiko dahil bakit daw itinaon ni Marcos Jr. sa halalan at bakit nakadikit pa ang kanyang mukha at pangalan. Dahil dito'y ipinagtanggol ito ni Palace Press Officer at Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office.
Katulad ng aking sinabi, ang pagpapatupad ng batas, ang pagpapatupad ng commitment to the Interpol.
Sa kanyang pahayag ay may banat ito sa dating Administrasyong Duterte. Sabi niya, bakit tahimik daw ang mga kakampi ni Duterte matapos itong mangako na gagawing 7 pesos ang kada kilo ng bigas, habang natupad naman daw ni Marcos Jr.
Sa programang ito ay magkaroon po talaga ng poverty reduction. Kapag ka po nalaman natin,
ang pangakong 20 peso na kada kilo ng bigas. Dahil dito, bumuelta ang isa sa gabinete ni nooy Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa mga pahayag ngayon na ipinalalabas ni Castro.
Ay natatanda ko eh, Professor tayo presidente no. Ang sinabi niya, yung tariffication law, eh, ang purpose nun,
Ayon kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, si Castro raw mismo na taga Malacanang ang nagpapalaganap ng fake news sa kanyang mga binibitawang pahayag bilang tagapagsalita ng palasyo.
Money, PNP, BJMP, BFP,
Nilinaw ni Panelo na ang tinutukoy ni dating Pangulong Duterte noon ay mababawasan ng 7 pesos ang kada kilo ng bigas sa pamamagitan ng Rice Tariffication Law.
7 pesos, 37 pesos, maging 30 na lang. Eh bakit sinasabi nyo sa inyong vlog, ha? Vlog bakit sinasabi nyo na ang purpose nun, eh pababain ang presyo ng bigas. At sabi niya, pag yan eh naging successful, maaring bumaba ang presyo by 7 pesos. I-reduce. Kung baga, yung pagbili ng bigas noong panahon ng Presidente Duterte ay 37 pesos. Because of the tariffication law, eh, ang goal nila, pag na-implement yun, babagsak ang presyo by 7 pesos, i-reduce. Hindi yung gagawin mong 7 pesos per kilo. Eh, yung palay lang eh. <laughs> 15 piso yan, 14 na piso ang isang kilo. Paano mo gagawin 7 pesos?
Dagdag pa ni Panelo, lalo raw bumabagsak si Marcos Jr.
Center.
dahil sa mga tulad ni Castro na nagpapalaganap ng kasinungalingan.
Si Michael Yang economic.
Disinformation mismo nanggagaling dyan sa Office of the President sa pamamagitan ni Aling Clara. Oy, Aling Clara, ikaw ang nagbibigay ng dahilan kung bakit bumabagsak ang Pangulong Marcos Jr. Nagbibigay ka ng mga impormasyon na Mali. Kasinungalingan.
Bilang paglilinaw, tinanong ng isang reporter si Castro kung talaga nga bang sinabi ni dating Pangulong Duterte na gagawin itong 7 piso ang kada kilo ng bigas. Pero si Castro tumangging sumagot. Anya, personal daw niya ito na pahayag at wala raw siya sa palasyo noong sinabi niya ito. Dahil dito, sinabi ni Panelo na dapat magbitiw na lang ito at umalis sa Malacanang dahil isa si Castro sa nagpapabagsak sa Marcos Jr. admin. Binigyang diin ni Panelo na dahil sa papel na ginagampanan, ang mga pahayag ni Castro ay pahayag din ng palasyo.
Tinamaan ng magaling. Ano bang klaseng <laughs> tagapagsalita yan? Pag ikaw ay tagapagsalita, ano man ang sabihin mo sa loob at labas ng Malacanang, yan ay galing sa Malacanang. Hindi pa pwede yung may sasabihin kang kasinungalingan, tapos itatanggi mo sa loob ng briefing. Ah, Aling Clara, eh buti pa, eh umalis ka na lang dyan kasi sinisira mo ang Pangulong Marcos Jr. Ikaw ang unang sa mga marami pang dahilan na nakapagbagsak ng rating ng boss mo.
Po sa nabanggit ninyong 7 pisong baba ng Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang 7 piso, gagawin 7 piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng 7 piso yung presyo po ng bigas?
Nasa news na po yan. Maaari po niyong i-refer po ang news patungkol po dyan.
So, malinaw po na reduce po yung nabanggit. Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung 7 piso, sabi niyo pangako 7 piso at parang sort of ganon. Pwede po ba linawin lang natin yon para <laughs> hindi naman na pagmula ng fake news.
Sa vlog? Sa vlog po ba?
Nakita, napanood po sa ano.
Hindi po yata yun nabanggit sa press briefing.
Opo, hindi po sa press briefing. Parang you're talking na pinapakita niyo pa yung SONA something ni PRRD. Para lang po magkaroon ng ano no, sa halip na
Hindi po yun pahayag ng Pangulo. Nandito po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng Palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagbablog.
Hindi po, nabanggit ko lang po yung vlog, Usec, ano po, para lang po hindi malito.
Maraming salamat po. Miss Eden, pasensya na po. Hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside from this press briefing. Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po.
Kasi po parang makaka-apekto rin po dun sa mga ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung nababanggit po natin.
Opo, Ms. Eden, kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito? Inuulit ko po, ang aking pag-vlog ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang Pangulo at ang gobyerno.
Nabanggit natin kanina sa balita, naglunsad ang PNP, katuwang ang Presidential Communications Office o PCO na pinamumunuan ni Secretary Jay Ruiz ang The War for Truth at Joint Anti-Fake News Action Committee. Ayon kay Ruiz, bubuo sila ng Interagency Task Force upang labanan ang online misinformation at disinformation. Kasama rin ang DICT, PNP at Anti-Cybercrime Group at DOJ sa programang ito upang gumawa ng patakaran na magpapakilo sa mga social media platform na tugunan ang maling impormasyon. Sinabi naman ni PNP Chief Rommel Marbil na may tatlong anyo umano ang kasinungalingan na kinakaharap: misinformation, ito yung maling information at disinformation, kung saan ito raw ay sumisira sa tiwala at demokrasya. Giit niya, hindi ito laban sa malayang pamamahayag kundi laban sa kasinungalingan. Nanawagan siya sa publiko na maging tagapagtanggol ng katotohanan. Ang tanong po, Attorney Sal, is sa iyong palagay, sapat ba ang mga hakbang ng pamahalaan sa paglaban sa fake news nang hindi nalalabag ang karapatan sa malayang pamamahayag? Attorney.
Laban sila sa fake news eh. Nangunguna sila sa fake news eh. O, tingnan mo ah. May napanood ako na itong si Aling Clara, yung palengkera ng palasyo. Binabanatan niya si dating Presidente Duterte dahil dun sa kaugnay dun sa 20 pesos per kilo ng rice. Ang sabi niya, oh, tingnan niyo yan si Presidente Duterte. Nung siya ay nasa Malacanang pa, sa kanyang speech sa SONA, eh nagsabi siya na ibabagsak niya ang presyo sa, kano ba yun? 7%. 7 daw, 7. 7 piso. Eh, daw si Pangulong Marcos, 20. 20 pesos ang ibabagsak. Eh, bakit daw si Presidente Duterte noon? Eh, nangako naman na ibabagsak ng 7 piso. Eh, bakit hindi tahimik daw ang mga kampo ng mga Duterte at hindi nila nilalabas yun? O tingnan nyo. Yan ay fake news. Hindi ho totoo yan. Kasinungalingan yan. Kasi mismo yung nilabas niyang SONA speech, Ay natatanda ko yun kasi nandun ako sa SONA noon. Miyembro tayo ng kabinete noon. Ang sinabi niya, yung tariffication law, eh, ang purpose noon, eh pababain ang presyo ng bigas. At sabi niya, pag yan eh naging successful, maaring bumaba ang presyo by 7 pesos. I-reduce. Kung baga, kung ang yung pagbili ng bigas noong panahon ng Presidente Duterte ay 37 pesos. Because of the tariffication law, eh, ang goal nila, pag na-implement yun, babagsak ang presyo by 7 pesos, i-reduce. Hindi yung gagawin mong 7 pesos per kilo. Eh, yung palay lang eh. <laughs> 15 piso yan, 14 na piso ang isang kilo. Paano mo gagawin 7 pesos? Yun ang sinasabi natin na disinformation mismo nanggagaling dyan sa Office of the President sa pamamagitan ni Aling Clara. Oy, Aling Clara, ikaw ang nagbibigay ng dahilan kung bakit bumabagsak ang Pangulong Marcos Jr. Nagbibigay ka ng mga impormasyon na mali, kasinungalingan. At pagkatapos, alam, napanood ko, tinanong siya ng mga reporter. Sabi sa kanya, "Ma'am, pwede ba magbigay kayo ng clarification dahil sinasabi niyo, pinangako ng Presidente Duterte na ibabagsak niya ang presyo ng 7 pesos per kilo. Eh pero yung speech niya maliwanag naman nang sinabi niya, i-reduce by 7 pesos. Kung 37 pesos, maging 30 na lang. Eh bakit sinasabi niyo sa inyong vlog, ha? Vlog niya, bakit sinasabi niyo na 7 pesos ang pangako ni Presidente Duterte?" Alam mo ba ang sagot, Franco? Napanood mo ba yon?
Yes.
Alam mo ba ang sagot niya? Ay, hindi. Walang kinalaman yung mga sinasabi ko outside of this briefing. Pag dito sa Malacanang, yun lamang ang pag-uusapan natin. Mga sinabi kong personal, ay hindi ko pakikialaman yun. Wala, huwag niyo na akong tanongin. Tinamaan ng magaling. Ano bang klaseng <laughs> tagapagsalita yan? Pag ikaw ay tagapagsalita, ano man ang sabihin mo sa loob at labas ng Malacanang, yan ay galing sa Malacanang. Hindi pa pwede yung may sasabihin kang kasinungalingan tapos itatanggi mo sa loob ng briefing.
Correct.
Ah, Aling Clara, eh buti pa, eh umalis ka na lang dyan kasi sinisira mo ang Pangulong Marcos Jr. Ikaw ang unang sa mga marami pang dahilan na nakapagbagsak ng rating ng boss mo.